Dear Papa Van, ang pulubing kanina ko pa pala gustong kausapin ay matagal na palang may koneksyon sa buhay ko. Hindi ko maintindihan noon yung nararamdaman ko. Ang pagkakaalam ko kasi ay matindi ang galit ko sa kanya sa mahabang panahon. Pero bakit nung mga sandaling yon ay awa na lang ang nangingibabaw sa puso ko? Bakit hindi ko siya magawang sumbatan kung kailan marami na sana akong pagkakataon? Jenelene pala, Papa Van. Yan na lang ang itawag mo sa akin. Hindi ko yan tunay na pangalan. At mauunawaan niyo ang dahilan pagkatapos ng aking kwento. Sa tuwing nakikinig ako ng mga kwento sa YouTube channel mo, Papa Van, hindi ko maiwasang mainggit. Lalo na sa mga may kwentong pangpamilya. Kwentong may happy ending. Ang sarap siguro ng pakiramdam ng maraming nagbibigay ng importansya sa'yo. Yung napapalibutan ka ng mga taong solid ang malasakit sa'yo. Meron namang nagpaparamdam sa akin noon, yung tatay ko. Madalas siyang bansagang walang kwenta ng nanay ko. Kasi nga, wala siyang matinong trabaho. Maliit na nga raw ang kinikita niya. Nagagawa pa niyang gastusin sa paglalasing. Sa musmos kong edad ay naramdaman ko na yung kagustuhang idepensa si tatay sa aking ina. Kasi hindi naman nakikita ni nanay yung mga pagkakataong binibilhan ako ni tatay ng mga gusto kong pagkain. Tulad ng sitsirya at soft drinks na paghahatian pa namin para lang kumasya sa aming dalawa. Gusto ko ring sabihin kay nanay na siya rin naman ang dahilan kung bakit miserable si tatay. Kasi lagi niyang pinapamukha rito na talunan siya sa buhay.
Kahit naman hindi lasing si tatay ay todo pa rin kung talakan siya ni nanay. Sino ba namang di mapupundi, di ba? Kaya ang kawawa kong ama, maglalasing na lang. Para pag-uwi ni nanay, tulog na siya. Merong minsang sumasakit ang sikmura ng aking ama. Napansin ko yun nang minsang tila may dinadaing siya. Sinabihan ko siyang uminom ng gamot para gumaling na. Kaya lang wala siyang pera noon. Anya, pag-uwi raw ni nanay ay bubuelo siya para makahingi ng pambili ng gamot. Kaya lang imbes na pera ang iabot sa kanya ni nanay ay sangkatutak lang na sermon ang napala niya. Sa tingin mo, namumulot lang ako ng pera? Kunwari ka pang ipambibili ng gamot, tapos ano, mamaya, alak lang pala ang bibilhin mo? Tantanan mo ako, singhal ng aking ina. Kaya tiniis na lang ni tatay ang sakit ng sikmura niya sa magdamag. Kinaumagahan, agad akong lumapit kay tatay para iabot ang 50 pesos. Ganun na lang ang pagtataka niya nang makita niyang may pera ako. Kinuha mo ba to sa nanay mo? Anak, ang sinasabi ko sa'yo ha, masama yan. Mahinahong paalala ni tatay. Hindi po, tay. Napulot ko po dyan sa labas ng bahay, tay. Bulalas ko dahil sa wakas ay makakabili na siya ng gamot.
Papa Van, sa totoo lang si nanay ang naghahanap buhay sa mga magulang ko noon. Pero mas naawa ako sa aking ama. Hindi lang sa mas malapit ako sa kanya. Nakita ko kasi na kahit elementary lang ang natapos niya ay dumidiskarte pa rin naman siya. Matatawa siguro kayo sa bahaging ito ng kwento ko, Papa Van. Pero alam niyo ba na sa 10 pisong baon ko ay nagtatabi ako palagi ng 5 piso kada araw? Yung naitatabi kong 25 sa buong linggo ay siya namang ibibigay ko kay tatay. Tayo, pambili niyo po ng alak para hindi na po kayo malungkot. Sa sinabi ko ay natawa ng di oras si tatay. Nang nalaman niya kung saan ko kinuha yung 25, bahagya siyang napailing. Hindi ko na raw kailangan gawin yon para sa kanya. Ibinilin niya ring hindi ako dapat nagtitipid pagdating sa pagkain sa school. Baka raw kasi ako naman ang magkasakit sa ginagawa ko. Kahit naturingang batugan si tatay, na-appreciate ko pa rin siya, Papa Van, sa kung paano siya maging tatay sa akin. Hindi man niya maibigay ang magandang buhay sa amin, sapat na sa aking maramdaman na pinapahalagan pa rin ang pamilya namin. At naniniwala akong mababago rin ang buhay meron kami. Hindi ko sukat akalain, Papa Van, na mababago ngang literal ang buhay namin. Yun ay nang iwan kami ni tatay dahil sa ibang babae.
Natuklasan ni nanay ang pagkikipagrelasyon nito sa malayong mas matanda sa kanya. Hindi ko alam kung sa paanong paraan siya nahuli ni Mama. Basta nagulat na lang ako isang hapon nang umuwi si Mama. Umiiyak sa tindi ng kanyang galit. Kausap niya noon sa cellphone ang tiyahin ko na animoy nagsusumbong. Ipagpapalit na nga lang niya ako. Sa gurang pa, ang kapal ng mukha niya. Wala na ngang pera, ng babae pa. Kaya magmula ngayon, ayoko nang makita ang pagmumukha niya. Hinding-hindi ko na rin ipapakita sa kanya yung anak niya. Singhal ni nanay. Nalungkot ako sa naging pasyang yon ng aking ina. Sa parehong banda ay naunawaan ko rin si tatay, Papa Van, kung bakit nagawa niyang pumatol sa iba. Siguro yung bago niyang kinakasama ngayon ay mas nakakapagparamdam ng importansya sa kanya. Di tulad ni nanay na kulang na lang araw-araw niyang ipaalala sa aking ama kung gaano ito kawalang kwenta. At sa lahat ng nangyayari sa pamilya namin, Papa Van, ay si nanay lang ang sinisisi ko. Kung trinato niya lang siguro ng tama si tatay, hindi maiisip ng aking ama na iwanan kami para sumama sa iba. Hindi naging madali pero kinailangan ko pa rin pagpatuloy ang buhay kasama ni nanay. Sa kagustuhan niyang tuluyang makaiwas kay tatay ay umalis na rin kami sa tinutuluyan namin. Sinama niya ako sa Maynila kung saan naroon ang tiyang Rosa ko. Single mom na nakakatanda at nag-iisang kapatid ni nanay. Kahit nakangiti si Tiyang Rosa noon ay batid kong may pagkasungit siya, Papa Van. At tumugma naman yun sa kutob ko makalipas ng ilang araw. Naaktuhan ko kasi na pinagbubuhatan niya ng kamay ang mga anak niya. Sinisigawan at minumura pa. Nangyayari lang yon sa tuwing wala si nanay. Pagkarating kasi namin ng Maynila noon ay inatupag na kaagad ng aking ina ang paghahanap ng mapapasukan. Nang sa ganun ay makakatulong din siya sa gastusin dahil sa nakikitira lang kami.
Nang magkatrabaho si nanay ay nagagawa na rin itong mamili ng ilang stocks ng makakain namin. Instant noodles, canned goods at isang tray ng itlog. Kaya lang sa kabila nun, Papa Van, ay madalas pa rin akong nalilipasan ng gutom. Paano ba naman kasi kung hati-hatiin ni Tiang Rosa yung mga naluluto niya, para bang wala silang ibang kasamang mag-iina. Laging kakaunti lang ang inilalagay niyang pagkain sa plato ko. Kahit na marami pa naman sana akong pwedeng makain sa dami ng nasa mga plato nila. Meron pa yung isinusubo ko na lang ay aagawin pa talaga ng bunsong anak niya. Nang tumanggi ako ay ako pa talaga ang pinagalitan niya, Papa Van. Masama raw ang madamot na bata. Eh, madamot na matanda, hindi po ba masama? Gustong gusto kong isabibig ang litanyang yan nung mga oras na yun, Papa Van. Kaso nagpigil ako sa takot kong baka ako naman ang mapagbuhatan niya ng kamay o di kaya masigawan. Ilang araw rin ganun palagi ang ganap sa bahay ng tiyahin ko. Kung hindi bitin, ay wala halos talaga akong makain. Kaya nang minsan hindi ko na makayanan ay sinundan ko na si Tiang Rosa sa daan. Papasok na kasi siya sa paglalabandera noon. Nagbabaka sakaling makahingi ako ng kahit pambili man lang sana ng tinapay. Bakit ka humihingi sa akin? May pinatago ka bang pera? Pagtataray niya. Hindi po kasi ako nakakain kanina ng maayos. Sige na po, nagugutom na kasi talaga ako. Sumamo ko. Kunwari ka pang hindi nakakain dyan. Ang sabihin mo, masiba ka lang talaga. Tugon niya saka ako tinalikuran upang sumakay ng tricy. Dinadaing ko na noon ang paghapdi ng sikmura ko pabalik ng bahay. Psst! Neng! Neng! Oo, ikaw, halika rito. Tawag ng isang matanda sa gilid ng daan. Itong maruya. Kumain ka, dali. Kumuha ka lang rito sa paninda ko kung kulang pa ha. Nakangiting anya habang inaayos ang container ng mga paninda niya.
Siya si Aling Julie, kapitbahay ni na Tia Rosa, Papa Van. Narinig daw niya ang usapan namin ng tiyahin ko. Naawa raw siya sa akin kaya minabuti niya akong tawagin. Noon ko naikwento ang buong pangyayari. Kung bakit ba gutom na gutom ako. Mas makabubuti raw kung ipaalam ko sa nanay ko ang ginagawa sa akin ng tiyahin ko. Anya, nanay raw siya kaya nakakatiyak siyang ipagtatanggol ako ni nanay. Kaya lang taliwas sa inaasahan namin ang nangyari, Papa Van. Nang maaktuhan ako ni Tia Rosa na nagsusumbong ay sumabad siya sa pagitan namin. Naku, Jenelene, sarap na sarap ka nga sa kain ng niluto ko kanina. Tapos sasabihin mong ginugutom kita? Dahil ba sa hindi kita nabigyan sa hirit mong pambili ng tinapay, nagkakaganyan ka na? Anya na tila ba maamong tupa. Malayong malayo sa itsura niya kapag wala si mama. Hindi tama yun, Jenelene, ha? Kita mo namang nakikitira lang tayo. Kaya tayo dapat ang tumutulong sa gastusin dito. Agad na sinigaw naman ni nanay sa akin. Naiinis na ako noon, Papa Van, dahil hindi man lang pinakinggan ni nanay yung panig ko. Mas naniniwala siya sa kasinungalingan ng tiyahin ko. Napabuntong hininga na lang ako noon sa sobrang pagkadismaya. Sana pala talaga, kinuha na lang ako ni tatay. Siguro kung nagkataon ay malayong mas maayos pa ang pamumuhay ko. Mabuti pa nga si tatay. Kahit na ganun siya, ramdam kong may malasakit siya sa akin. Kaya lang, hindi ko na siya makakasama. Dahil nga, inilayo na ako ni nanay sa kanya.